Malakas ng ulan eh.
Saan kayo magpapatok?
Doon sa Amado.
Amado?
Sa church yon. O, isasama kita sa vlog ko.
Kahit ulan te, meron?
Mm.
Naka-live pa ata yan eh.
Kaya nga, makikita mo sa YouTube ito. Sa YouTube. Ayan guys, si ano yan guys. Ano na nga yung pangalan mo? Nakalimutan. <laughs> Ah, yung totoong pangalan. Yan ang mga bata naglalaro. Naglalaro yung mga bata.
Sige te.
Oh, sige. Ingat. Sige, tayo ng tricycle. Wala nang tricycle.
Pakinggan muna natin yung mga
Nagprito na ako ng tinapa doon sa bahay. Tapos may kamatis, ayos na.
Dapat pala bago kayo umalis,
Lagot, lagot, lagot si Ate Jana.
Siya naka-assign ng gabi.
Kaninang tanghali, mayroon na. Oh, luto na yung bahaw. Nandito na yung bahaw. May pinirito na akong tinapa.
Ito, paano? Alas dos, nagawag alas kwatro.
Ano? May kamatis doon.
Sinong may kasalanan?
Filipino time! Tsaka kamatis.
Pinapa. Kahit na hindi na magdala ng papel pala. Memoryado mo na. Oh, memoryado na.
Ilang days? one hundred times. Yan, malakas.
Okay na ah. Bago ito to, bagong likha na. Yung part nung sa kabilang side.
Pababa.
Opo, ganun pa rin po. Pero yung sa hindi yung hindi pataas, pwede kayo hindi na
Sino
Pag na itaas.
Sa Bulacan.
Alam mo, pag kumanta tayo doon, mabibless sila. Kahit na mali-mali tayo, at least may lakas loob tayo.
Kasi kailangan i-overcome mo kasi. Sabi kasi nila, oh, susunod usher. Oh, sabi ko, okay, challenge accepted kasi di ba kay K B? Ano sabi na, uh, usher der ang susunod, di ba? Oh.
Eh, ano mo na lang sa
Pwede na natin panoorin yung sino nag-video. Binidyo nyo. Panoorin nga natin para tatawa tayo.
Binidyo ni ate, maganda yung ano.
Hindi, oh, hindi man, hindi man tayo. Bali-bali yun, hindi tayo.
Ang pala.
Ang ganda.
Wow!
Ay, ni man, eh. Sino yun? Ganda rin nga naman. Hmm, sino bali rin?
Ganda no.
Hmm.
Sponsor ng uniform niyo.
Oo, may sponsor.
Uy! Yes.